Yung i-add nating frame para tumibay yung kanyang frame sa ito. Dadagdag natin dito. Yan. Tapos ipapaweld natin. Saka natin bubutasan. So, need muna natin to i-grinder para malinis ang kalawang. Saka natin i-repaint. Ito nga pala galing yung frame na ginamit natin. Galing sa isang lumang computer na desktop table. So ito na yung natira sa <laughs> frame na to. Yun na yung ating frame. Kalasin muna natin yung gulong ng ating trailer para ma-fit natin yung ating frame at ma-install. So, sakto lang siya guys. Yung magiging butas na lang ang lalakihan natin dito. Ayan. Tatapat na natin dyan pag na-install doon. Lakihan natin, barinahan na lang natin. So, ganito yung magiging itsura niya. Meron lang butas dito. Need natin barinahan din para pumasok yung diameter ng ganito kalaking. Tapos tornilyo natin dito para magdikit. So, ayun. Yan ang gagawin natin modification. Nipit muna natin siya dito para maipit natin yan, mabarinahan natin dito sa kanyang frame.
Mai-bolt na natin to. Apat, 1, 2, 3, saka dito. May pang-apat. Ngayon, ang gagawin na lang natin, itong butas na papasukan ng ating gulong. Ito. Barinahan natin o i-grinder natin para lumaki yung butas. So, ipasok natin to. Yan. Okay, wait yan. Okay. So, tapos na yung ating additional na frame ng ating MTB trailer. So, ito, meron ng makapal na yan. Same size lang din naman sila. So, doble na yung kanyang frame. Ito, mukhang mas bago pa yung nilagay natin <laughs> kasi yung dati. O, naka-bolt to. Meron siyang 6 na bolt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Tapos, andito pa rin yung kanyang axle. O, nakaipit yung frame dito sa kanyang pinaka-adapter. So, hindi lang 50 kilos ang pwede natin ikarga dito. More than 50, kaya na. <laughs> Ang tanong, kaya ba nung tuhod ng hihila ng trailer? <laughs> Malalaman natin yan. Pero siguro hanggang 75 kilos, kakayanin pa.
Wow!
So, yun guys. <laughs> Mas pinatibay na ating MTB bike trailer. So, pag ginanyan mo, hindi siya halata. Hindi siya halata na meron tayong dinagdag na frame. Parang normal pa rin, katulad ng dati. So, ayun. Ready to go na ulit.
I got my head out the sunroof. I'm blasting.